Magandang araw! Ito ang kwento natin ngayon, Ang Sikretong Rekado. Ito ay kwento ni Grace D. Chong at ito ay ginuhit ni Beth Parrocha Doctolero. Simulan na natin. Talaga, Tay? Ako na po ang magluluto para sa atin? Tanong ni Teo. Talaga, anak? Mahinang sagot ni Tatay Ador. Halos hindi siya makapagsalita dahil sa kirot ng kanyang paa. Kasi hindi naman ako pwedeng magluto at mamihiga ng sabay. Pilit niya ang pagpapatawa kay Teo. Natigilan si Teo. Hindi niya alam kung matutuwa siya o malulungkot. Dapat siyang matuwa dahil sa wakas, pinapayagan na siya ng tatay niya na magluto, ng mag-isa niya. Pero nalulungkot siya dahil ngayon lamang niya nakitang nanghihina ang tatay niya. Nakagisnan na kasi niyang siya'y laging inaalagaan nito. Baliktad ngayon at parang turumpo si Teo sa pag-aalaga sa kanyang tatay. Inayos niya ang mga gamot nito sa maliit na lamesa sa tabi ng kama. Kumuha siya ng pitsel ng tubig sa kusina. Pinapaypayan niya ang tatay niya para hindi mainitan. Nang umaga ng araw na yon, si Tatay Ador ay tulad lang ng dati, malakas at malusog. Matapos paliguan ang kanyang jeep at magpaalam kay Teo, pinaandar na niya ang jeep papunta sa bukid. Ngunit habang inaatras niya ito palabas sa kalye, mabilis na dumaan ang isang malaking truck. Nabangga ng humaharurot na truck ang jeep ni Tatay Ador. Crash! Pero hindi naman, hindi man lamang tumigil ang kaskaserong driver. Tuloy-tuloy pa rin ito sa pagpapatakbo ng truck niya. Sinabi kay Teo ng mga kapitbahay na sumaklolo. Huwag kang mag-alala, kaming bahala sa tatay mo, at agad nilang dinala ito sa health center. Ang lahat ay nakahinga ng maluwag nang sabihin ni Doktor Soriano, ligtas na sa panganib si Mang Ador, pero malaki ang sugat sa kanyang kaliwang paa at nabugbog ang iba pa niyang bahagi ng katawan. Mahigpit na bilin ng doktor, kailangan niya magpahinga sa kama ng ilang araw. Pagdating sa kanilang bahay, inihiga ni Tatay Ador ang masakit niyang katawan. Pero alang-alang kay Teo, pilit niyang pinapakitang malakas pa rin siya. Malak- mas nasasaktan kasi siyang nakikitang nag-aalala si Teo para sa kanya. Teo, narinig mo ba ako? Tanong niya rito. Ikaw, ikaw na ngayon si Chef Mateo. Chef, ako? Tanong ni Teo na natutuwa sa narinig. Inilapag niya ang pamaypay at kumuha ng puting papel, gunting at pandikit. Ah, anong ginagawa mo? Tanong ni Tatay Ador. Isang malaking sombrero. Dapat ang chef may sombrero. Gusto ni Teo na magmukhang isang tunay na chef. Ngayon, makikita na niya ang laman ng maliit na banga sa ibabaw ng pinakamataas na estante sa kusina.
Naglalaman yon ng mga sikretong rekado. Tuwing magluluto ang tatay niya, dumudukot siya rito at ibinubudbod sa niluluto niya. Tay, ano po ang laman ng bangang yan? Pwedeng makita? Hiling niya sa tatay niya noong maliit pa siya. Pagdating ng araw, sagot ni Tatay Ador sabay kindat kay Teo. Sa nanay mo yan, ipinasa niya sa akin nung bigla siyang nagkasakit. Mag-iisang taon pa lamang noon si Teo. Noong namatay ang nanay mo, hindi ko inakalang makakahiligan ko ang pagluluto tulad niya. Laging sinasabi ni Tatay Ador. Mukhang pati si Teo ay nakakahiligan na rin ang pagluluto. Pero sabi ni tatay niya, manood ka na lamang muna anak at maghugas ng plato, saka ka na magluto kapag malaki-laki ka na. Pero ngayon pa lang, dahil sa aksidente, pinayagang magluto si Teo at magagamit na niya ang sikretong rekado. Napakahalaga talaga ng sikretong rekado. Matagal nang kumbinsido si Teo tungkol dito. Laging masarap ang luto ng tatay niya, lalo na ang paborito ni, Te- ni Teo na pinakbet at igado. Teo, hiwain! Umpisang itinuro ni Tatay Ador pero mabigat na ang talukap ng kanyang mga mata dahil sa mga gamot na ininom. Nakatulog na siya bago matapos ang isinasabi. Tay, huwag kayong mag-alala. Ako nang bahala. Marunong na ako magluto. Makikita nyo. Bulong ni Teo. Dahan-dahan siyang lumabas at pumunta sa kusina. Pinakbet? Kayang-kaya niyang lutuin ito. Madalas niyang napapanood ang tatay niya kapag nagluluto siya nito. At napa- napanood pa niya sa kanyang paboritong programa sa T V na Cooking Hour. Isinuot ni Teo ang sombrero ng chef at ang apron ng tatay niya. Pwede na! Mukha na akong chef! Bulalas niya na makita ang sarili sa salamin. Sumipol siyang tumuntong sa isang batibot para abutin ang kaserola. Mateo! Parang boses yun ni Apong Shona, ang may-ari ng atisan mga ilang kanto lang mula sa bahay nila. Mateo! Si Apong Shon nga! May dala-dala itong pombrera at isang malaking atis. Nang makita si Teo, napasigaw ito. Anong ginagawa mo ng malaking puting sombrerong yan sa ulo mo? At bakit nakasuot ka ng malaking apron? Chef po ako, Apong Shon. Chef ako, sagot ni Teo na lunlulundag-lundag. Chef? Anong chef? Tanong ng matanda na kumukunot ang noo, kaya't nagmukhang ampalaya ang kulubot nitong mukha. Ngayon lamang niya narinig ang salitang ito at hindi pa siya nakakita ng sombrero ng chef. Isang magaling na kusinero po ang chef, Apong Shon. May sakit si tatay kaya ako po muna ang tagaluto ngayon. Kalokohan, sagot ni Apong Shon sa kanyang magaspang na tinig na kinatatakutan ng lahat ng bata maliban kay Teo.
Bakit? Akala mo ba ikaw lang marunong magli- magluto? Heto, pinagluto ko kayo ng tatay mo. At alisin mo yung suot mong sombrero kay pangit! Kakak ng matandang paeng, paengkang-engkang na umuwi. Salamat po, Apong, ani ni Teo na medyo naguguluhan. Hindi malaman ni Teo kung matutuwa siya o malulungkot. Natutuwa siya na kahit kilala si Apong Sean sa pagiging masungit at kuripot, naalala pa sila nito ng tatay niya. Pero nalulungkot din siya dahil maaantala na naman ang kanyang pagiging chef ng isang araw. Kinabukasan, pagkatapos ng makakain ng putaheng dala ni Apong Sean, mabuti-buti na ang pakiramdam ni Tatay Ador, pero hindi pa rin siya makalakad. Ngayon, magiging chef ka na para sa susunod nating kakainin, sabi niya kay Teo. Agad namang nagsuot ito ng kanyang sombrero ng chef at abot tenga ang ngiti. Teo! Si Mang Popoy, ang kaibigan niyang nakatira sa dulo ng bayan, ang dumating. Ibinigay kay Teo ang isang mangkok ng arroz caldo. Ay nako, sabi ni Teo sa sarili. Iniisip kung kailan kaya niya malalaman kung ano ang sikretong rekado. Kinabukasan at sa mga sumunod pa na araw, may mga dumating pang pagkain. Nagdala sina Teacher Ligaya at Teacher Milagring ng pansit na may halong carrots na korteng bulaklak. Nagpadala naman si Mayor Belisario sa driver niya ng inihaw na hito. Nasorpresa si Teo dahil pati si Apo Mayor ay nagpadala ng maputi at malapot na sopas na nakalagay sa puting kaserola. Kailan pa kaya ako magiging Chef Mateo? Tanong ni Teo sa sarili habang pinapasok ang mga pagkain sa kwarto ni Tatay Ador. Aba, dapat kang matuwa anak, sabi ng tatay niya, na paika-ikang lumalakad sa palibot sa kan- ng kanyang kama. Ang dami nating natatanggap na mga pagpapala, napakabait ng mga tao. Dumalaw sila sa akin at nagbigay ng mga napakaraming pagkain. Natutuwa naman po ako, Tay, sagot ni Teo. Ngunit nalulungkot din siya. Pero magaling na po kayo ngayon kaya hindi na ako magiging chef. Ah, kaya pala tahimik ka, sabi ni Tatay Ador. Pangako, bukas ikaw magluluto ng ating pananghalian. Pa- papanoorin lamang kita, pampalubag loob ni Tatay Ador. Talaga po, Tay? Kumislap na ang mga mata ni Teo. Oo, Teo, talaga. Bilang chef, pwede ko po bang gamitin ang rekado sa maliit na banga? Napangiti si Tatay Ador na sumagot, Aba oo, Teo, sa palagay ko'y panahon na. Habang inuubos nila ang mga natira sa mga bigay na pagkain para sa kanilang almusal, tanong ni Teo, pwede na po ba akong magsimulang magluto pagkatapos kong maghugas ng plato? Aba! Natawa si Tatay Ador. Hindi ka na makakapaghintay ano?
Pagkaraan ng ilang oras, suot-suot na ni Teo ang sombrero ng chef at apron ng tatay niya. Nakaupo naman sa malapit si Tatay Ador para turuan siya. Siguraduhin mong kumpleto ang mga rekado, nak. Kamatis, talong, ampalaya, bagoong at ang pinakamahalagang rekado sa lahat, bulalas si Teo at inabot ang maliit na banga. Ang pinakamahalagang rekado sa lahat, ang pinakamahalagang rekado sa lahat, bulong ni Tatay Ador. Kumakabog ang puso ni Teo habang dahan-dahan niyang inaangat ang takip ng banga. Ha? Napatalon siya sa gulat. Tingnan niyang mabuti ang loob ng banga. Walang laman. Isang kapirasong papel lamang ang nandito. Hindi yan isang pirasong papel lamang, Mateo, diin ng tatay niya. Dinukot ni Teo ang papel sa banga. May nakasulat pala roon. Binasa niya ito ng marahan. Kung kayo'y kumakain o umiinom o anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo sa ikaluluwalhati ng Diyos. Korinto ten thirty-one Bible Verse. Naglundagan ang mga kilay ni Teo hanggang sa kanyang buhok. Oo, talata nga mula sa Biblia, sagot ng tatay niya. Isinulat ng, tat- ng nanay mo at inilagay niya riyan sa banga. Nais niyang laging maalala kung bakit dapat gawin ng tama ang kahit anong bagay. Kahit na po ang pagluluto? Tanong ni Teo na nalilito. Lalo na ang pagluluto, diin ni Tatay Ador. Kasi mas maraming beses siyang nagluluto kaysa ano pa mang gawain sa bahay. Minsan isang araw lamang siya naglalaba, naglalampaso ng sahig at nagwawalis ng bakuran. Pero tatlong beses siyang nagluluto sa isang araw. Kaya't umaga, tanghali at gabi, gusto ng nanay mong makatiyak na ginagawa niya ng tama ang lahat para sa ikaluluwalhati ng Diyos. Hmm. Tumango si Teo na nakikinig ng mabuti. Tuwing nagluluto ako, patuloy ng tatay niya, pinapaalala sa akin kung anong ibig sabihin ng talatang yan, umaga, tanghali, gabi. Oo nga po, inilalarawan ni Teo sa kanyang isip ang kanyang nanay na nagsusulat ng kapirasong papel at tiniklop ito at inilagay sa isang maliit na banga. Akala ko po sikretong rekado. Ay anak, hindi. Pero bakit hindi po ninyo sinabi sa akin? Naguguluhan pa rin si Teo. Kasi iniisip ko noon, napakabata mo pa para maintindihan ito. Pero nang maaksidente ako nitong nakaraang linggo, nakita ko kung paano mo ko inalagaan. Noon ko napag-isip-isip na kung hindi ito sikreto, eh hindi ko pwede Kung hindi ito sikreto, edi pwede ko po pala itong ibahagi sa iba, natutuwang sabi ni Teo. Nasa isip niya si Apong Sean, Teacher Ligaya, Teacher Malagring, Manong Popoy, Mayor Belisario at baka pati na rin si Apo Mayor, mga matandang makauunawa. Chef Mateo, naghihintay na ang pinakbet mo, paalala ng tatay niya. Habang kumukulo ang kaserola, dumukot si Teo nang wala mula sa maliit na banga at ibinudbod ito sa kanyang pinakaunang putahe. At dyan na nagtatapos ang ating kwento. Paalam!